Kumusta, mga ginoong mamumuhunan at mangangalakal? Kami ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay isasaalang-alang namin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado. Kung gusto mo, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong tingnan ang lahat ng mga parameter ng organisasyon na pinag-uusapan ng mas detalyado. Ngayon ay titingnan natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Newmont Corp, ticker, NL. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang data simula noong Hunyo 29, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Corporation Newmont Corp na bibilang sa subkategory Metal Drug, 68 kumpanya ang nakikilahok sa pagtatasa. Maghanap ng mga solusyon sa mga order sa dulo ng video na ito. Ang kabuang marka para sa kumpanyang pinag-uusapan ay 7.5 sa 10. Ang average na score para sa subkategory ay 3.3 puntos. Kung titignan mo ito ng malawak, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa amin sa pangkalahatan. Tandaan na ang average na rating para sa merkado sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa score na 7.5 puntos para sa Newmont Corp. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Newmont at mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang mga pagbabahagi Newmont Corp nagpakita ng pagbabago ng 35.5%. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na 56.6%. Market capitalization ng isang korporasyon Newmont Corp nagkakahalaga ng 63.19 bilyong dolyar. At ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 401 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 31.25 bilyon. Na may capitalization ng libro na US dollars 166 bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng US dollars 166 bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock market at capitalization ng balance, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Newmont sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay 15.753%. Ang book value ay 18.841%.
Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng kumpanya ay nagkakahalaga ng US dollars 8.128 bilyon. Pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro account para sa 26% ng equity ng kumpanya. Pagtatasa ng antas ng utang ng kumpanya, mabuti, 1 puntos. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay 12.5, na may average para sa subkategory na 25.1. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US dollars 5,070 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang tinatantya sa US dollars 5,238 milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 3.2. Ang average sa subkategory ay 3.9. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 19 oras 51 minuto bilyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US dollars 20.14 bilyon. Pagtatasa ng inaasahang mga numero ng benta sa hinaharap kung ihahambing sa mga numero sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang marginality ay 26%, na may average sa subkategory na 15.6%. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga indicator sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan ayon sa subkategory ay 17.671%. Ito ay 12% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $1,483,000. At sa subkategory ay mayroong $1,664,000. Pagsusuri ng dami ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng tubo sa bawat empleyado ay 119 Thousand dollars. Average sa subkategory, US dollars 66.3 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US dollars 458,000, subkategory, $426,000. Kita sa bawat empleyado kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bilang ng mga pagbabahagi na pinaikling ay 2.2% kumpara sa average para sa subkategory na 1.9%. Tagapagpahiwatig RE 14 na nagpapakita ng antas na 54% para sa kumpanya Newmont Corp. Habang para sa subkategory ang antas ng RC 14 na ay 47%. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US dollars 56.75. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 66.03. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon at sanggunian, GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng kumpanya Newmont, Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng buy order sa US dollars 56.76. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mataas na halaga. Ang pagtatasa ng organisasyon ay batay sa diskarte sa pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 69.9. Ang stop loss ay nakatakda sa 43.62. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong magsasara ang order batay sa mga resulta ng pangangalakal noong Hulyo 29, 2025 o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, NE, ay isang balancing transaksyon para sa pagbebenta. Ang video sa pagbabalance deal ay magiging o nai-publish na sa channel. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang base o ang pagbabalanse. Ang pangalawang order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Information and Reference System, GURU.Markets.